Ayan, dahil sa ang mga gamit natin ayaw natin ng mauling, kahit ang gatong natin ay kahoy, atin ang iis-isin na kaagad ang kaldero. Ang gatong kasi namin dito ay kahoy. At dahil sa hindi tayo sanay na ang ating mga kaldero o mga gamit sa kusina ay mauling, pagkakagamit natin, ating nang tatanggalan ng uling. Ayan, masipag ka lang kasi dito sa ganitong bukid. Hindi ka nagagastos ng uling o bibili ng gatong. Matyaga ka lang manguha ng mga kahoy na pwede mong igatong. Ayan, presto, makakaluto na nang wala kang gagastusin. Kaso nga lang, ayan, gaya na rin, talagang mauulingan ang mga gamit natin. Eh, ayaw ko ng mga kaldero o mga kawali ay mauling, kaya lilinisin na kaagad natin, aray. O, diba? Malinis na siya. Para na siyang ang gatong natin ay siling o kaya naman ay uling. Dahil siya ay malinis na. Ayan, medyo malayo-layo din ang tinatabuan namin dito. Naghahakot kami ng tubig para kami ay may magamit. O, di ba malinis na siya?
Diyan, malinis ang ating kaldero. Pero yung kanyang mga kasamahan ay marurumi pa. Ayan. Gaya nito. Ito. Mauling pa siya kasi may laman pa. Saka ko na siya iis-isin kapag yung wala na siyang laman. Ayan lang mga ka-idol. Isinare ko lang yung aming gatong. Ayan. Ang aming banyo dito nga pala ay ayan. Ayan, nakita na rin lang. <laughs> Papakita ko na yung aming pinagtataguan kapag kami ay nagjijingle. Ayan. Ito buhay, buhay probinsya, napakahirap talaga mga ka-idol. Ayan, magandang umaga na lang po sa inyo lahat. Bye-bye na.